Sa mabuting balita ngayon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, "Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit na maghari ang Diyos." Isinugo ni Jesus ang kanyang mga apostol hindi para ipakita ang kanilang sariling galing o karunungan, kundi upang dalhin ang mensahe ng Diyos na malapit na ang kanyang kaharian. Ang pagiging sugo ng Diyos ay hindi nangangahulugan na gumawa tayo ng mga himala o mga ekstraordinaryong mga bagay. Minsan sapat na ang pagbibigay ng pag-asa sa mga nawawala ng pag-asa, pagmamalasakit sa kapwa, pagtulong sa mga nangangailangan, pagpapatawad sa mga nagkakasala, o pag-ibig sa ating mga kaaway. Kapag ginawa natin ito, mas nagiging malapit ang kaharian ng Diyos sa mundo at sa lahat ng tao. Ang tunay na alagad ng Panginoon ay hindi lamang marunong magturo ng mabuting balita, kundi maging mabuting balita mismo sa tanan. Hindi natin kailangan maging perpekto. Ang mahalaga ay bukas ang ating puso sa Panginoon na sumunod at handang maglingkod, magbahagi at magmahal. Tayo ay kalugod-lugod sa Panginoon kung maipapakita natin sa tanan kung ano ang tama, totoo at mabuti ayon sa mata ng Panginoon. Nawa sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, lagi nating maipakita ang kaharian ng Panginoon, ang kanyang kaharian na puno ng pagmamahal, kapayapaan, pagpapatawad at pagpapakumbaba.